So, ganyan. Tapos,
Nagwrestling ang mga daga.
natusok yung kamay ko.
Wala.
Ah, pag ganito.
Wala. <laughs> Nangagat yun. <laughs> Wala, ang mata matamaan na naman ah. Pareho talaga kayong mga siga, dalawa. Mga siga, kasi puro barako.
Ano ba? Medyo
Ang mga barakong siga.
parang feeling ko didiretso sa mukha ko yung tusok.
Oo, oo.
Tapos,
Mata matamaan.
ang hirap nito.
Lo, lo. Nag-away yung mga ano, mga malalaking pusa oh. Hello.
Okay.
Oh.
Ganyan ba?
Koy, mata ni Stuart matamaan naman.
Ganito ba? Hindi.
Mga maliliit pa kayo, puro na kayo siga ah.
Okay.
Hoy, mga maldito kayong dalawa.
Yan na.
Nangangagat. Milky White, oh, tulungan mo sila Milky White, oh. Oh, nag-away Milky White, oh. Mga sigang, ano, bulinggit.
Ah, kailangan talaga naka ano.
Manuklaw si Tukoy.
Yun. Hindi pa.
Murag ahas, ah, manuklaw, ah.
Pwede bang ganituhin ko na lang siya?
<laughs> Ay, malaki talaga tong, ano, orange. Ala, lagot ka. Nahuli ka ni Stuart. Ala. Ala, lagot.
Ang hirap. Ang tagal bago ko magawa yung isa.
Ah, di ka na makapalag, no?
Ikaw nga, tingnan ko kung paano.
Yi, gumanti ka, dali. Kay kinakagat-kagat ka.
Oh my God, ang bilis.
Parang ahas. Yi, gumanti ka.
Guys, mahirap siya talaga, ha?
Bilis na, kagat-kagatin mo.
Oh, ayaw niya. Dahil
Wala na, pagod na. Ang bilis mapagod, ah.
marami sa mga
Ah, wala pala eh. Matulog na lang.
pero yung iluluto namin ngayon,
Ah, saan ka napunta?
medyo may twist kasi yung gata nila,
Pagod na, pagod. Ha? Talo ka?
itim ng gata.
<laughs> Talo? Talo ikaw? Ha?
Okay.
O, pampalakas.
Ano?
Dali. Pampalakas yan. Kailangan mo para lumaki ka. <laughs> Bilis, andyan na naman yung kalaban mo. Oh. Ah.
Sa Mindanao, may ganyan yung mga tausaw.
Ayaw.
Oo, yung mga tausaw ang ginagawa nila, sinusunog Nila.
Busog pa, busog.
Kaya yung kanilang, yung chicken kianggang kung tawagin nila.
Bilis na!
Oo, itim yung kulay, ano yun eh, medyo green.
Ay, ayaw.
Medyo parang nakita ko mas sunog.
Sunog, oo, kasi
Ito kailangan natin siyang mabago na magiging ganitong kulay.
Pandoy!
Ash white.
Bakit? <laughs> Bakit?
Uling o ang kailangan po natin ay isalin ng coconut at ilagay ang
Pagod na? Pagod?
Ganyan? Ayoko kumain.